Ayan, bali nandito na yung mga kasama ko sa McDo.
Tumakbo.
<laughs>
Tumakbo.
Nag-aantay na pala sila rito. Nakakaya tuloy. Nantay lang namin si Kabs Joey. Uh, nantay lang namin si Kabs Joey. At uh, sasama din siya. Ayan, abang-abang na lang sa ano namin. Sa rides namin pa Cavite. Ayan. Hi muna kayo, Kabs. Hi muna kayo, hi. Good morning, good morning. Kabs Matet. Good morning. Oh. Hi muna. Oh, ayan. Ayan sila. Yung iba doon sa ano mag-aabang sa may Quezon Ave, saka sila Kabs Manny doon sa kanila. Ayan, abang-abang lang. Almusal muna tayo. Ang sarap ng pansit, oh.
Mamaya pag ulan ko, inaiwan yung iba. Hindi nakagano naman. Kumain na kayo. Nandito yung ano. Ay, yung tubig pala. Wait lang. Andito yung soft drinks, oh. Pasensya na, naabala tuloy kayo. Eto, yung soft drinks.
Matagal na namin balak yun eh. Yan.
Ayan.
Di ba, pag-usapan sa water.
Lagi din kasi na, na-hospital ko nung September. Tapos, anak ko nung December.
Ah, Kabsay.
Kaya, sabay.
Dalawa sila.
Hello, good morning.
Ay, yung ano, best. Okay.
Oh, tanggal mo. Ayan, ah, kami may pupuntahan na kasama naming riders sa Cavite. Bali, dadalawan na, dadalawin namin siya kasi meron siyang karamdaman. So, napagkaisa namin ng Q C chapter na pumunta sa kanila ngayong araw sa General Trias, Cavite. So, ito, nagpe-prepare na kami. Ayan, B B S kami at na inagahan na namin para hindi kami abutin ng init sa kalsada. So, abang-abang na lang mga kabs sa mga kaganapan mamaya at uh, kami ay pupunta na. Uh, ano pa na ngayon? Alas, mag-alas singko pa lang ng umaga. Tanggal nga dyan eh. Alas singko pa lang, ayan. Susuot pa lang ako ng vest. Vest natin para uh, ayan.
Natin, test natin. Para protection sa kalsada. Kasi madilim pa eh. Kailangan may protection tayo sa kalsada. Ayan. Sige mga kabs, abang-abang na lang at uh, samahan nyo kami sa aming pupuntang pagpasyal uh, sa kasamahan namin. Bye. Ayan, bali nandito na yung mga kasama ko sa McDo.
Tumakbo.
<laughs>
Tumakbo.
Nag-aantay na pala sila rito. Nakakaya tuloy. Nantay lang namin si Kabs Joey. Uh, nantay lang namin si Kabs Joey. At uh, sasama din siya. Ayan, abang-abang na lang sa ano namin. Sa rides namin pa Cavite. Ayan. Hi muna kayo, Kabs. Hi muna kayo, hi. Good morning, good morning. Kabs Matet. Good morning. Oh. Hi muna. Oh, ayan. Ayan sila. Yung iba doon sa ano mag-aabang sa may Quezon Hub, saka sila Kabs Manny doon sa kanila. Ayan, abang-abang lang. Kabs, ayan. Dito na yung isa naming, yung founder namin nandito. Ayan. Akala namin, kaya dito kami pinapunta, eh may naka-order na para sa amin. Oh. Ayan, oh. Ayan, ah, yung, yung naunang McDo. Nandito lang pala yung McDo. <laughs> Talaga.
Natuluyan yung McDo mo.
Kaya nga eh.
Nagkatotoo nga.
Oh, akala ko may order na eh.
Sabi mo nasa McDo ka? Sila pala.
Sila pala. Alagay, ayan. Ayan, oh. Sana all nakapag-McDo. Ayan, oh. <laughs> Okay, let's go. Dito na kami sa San Andres, Manila. Bali, dito yung kasama namin isa, naghihintay, Kabs Manny. Ayan, bali, diretso na kami ng Cavite dito. Ah, uh, Kabs Sunny. Ayan. Dito lang ulit tayo makakapag-video sa, ano, sa Cavite. O kaya sa daan, baka mag-almusal pa sa daan to. Ayan, nandito na kami sa, ano, ano bang lugar ito, Kabs?
Cavite.
Ba Bacoor pa ba to? Bacoor pa to, Bacoor?
Bacoor. Ah. Yung way na papuntang Naic, Imus. Yan. Yung direksyon na yan. Bali, titingin lang ng ano, tahong. Ano, tahong ni Carla. Ayan, oh. Bibili raw sila. Ano ka sa les, uh, gusto mo niyan, tahong? Ha?
Kita.
<laughs>
Sila, uh, ano, ate, ate, pag ito.
Talaba yan, talaba.
Ayun, oh, masarap. Masarap yun, oh, may talaba, oh. Ano binili niyo? Talaba? Ah. Kala ko tahong ang bibili niyo. Kaya bumili ni Kabs tayo. Talaba.
Tao ko.
Ay, mamaya na. Kung mag pakwentahin mo naman kung magkano.
Tahong pa.
Saan tayo kakain?
Lulutuin pa yun.
Ha?
Ha? Lulutuin pa. Yung tahong. Ano? Lulutuin pa.
Dan, ano na yun? Konti kulo lang yan.
Saglit, saglit lang yung luto.
Ah, saglit lang pala.
Oh, isang kulo lang yan.
Eh, hindi sana, yun na lang ulit talaga.
Isang daan yan, tay. Saan kanya kalaki?
Ah, yun na lang talaga kasi magluluto pa. Tandaan ko.
Hindi, saglit lang yan. Sa, kakain ba tayo?
Oo, isama mo.
Ha?
Ikaw?
Kaya nga saan nga tayo kakain? Ba't gusto niyo pumihit?
Ha?
Ba't gusto niyo umikot?
Ya, tawad naman.
Yung, yung binilhan namin ba?
Ah. Almusal tayo sa daan. Malayo pa yan. Ayan, nandito na tayo kila Kabsani. Bali, ito yung bahay nila. Ayan. Hindi ko na pala na-videoan kanina. Doon kami nakapark. Ito. Ayan, oh, ayan yung founder namin. Oh. <laughs> Pasok tayo sa loob.
Pass out na naman tayo, pass out.
Ah, titingnan natin si Kabsani. Ayan. Ito yung loob ng bahay nila. Kabsani.
Nilagay na!
Saan si?
Kami lang.
Ayan, oh.
Hindi, may, may nalaglag eh.
Nakaprepare talaga sila, Kabsani, oh.
Nalaglag, may nalaglag.
Kabs.
Kayo po.
Good morning. Ano, kumusta? Ayan si Kabsani.
Wala na daw pupunta.
Tignan mo, kahit may sakit si Kabsani, yung pag-entertain niya talaga hanggang dun.
Ay, dala tayo. Official na invitation.
Hindi mo maanuhan.
Sabi nga niya, sa isip lang. Ay, sa katawan lang daw niya, isip hindi.
Oo. Daming handa niya sa amin, no? Pansit, oh. Ano.
Ay, hindi dahil.
Ayan.
Dami.
Ay, makakanta na agad, oh.
Kumusta ba, Kabs Matit, ang biyahe natin?
Oo. I-ready na natin.
Hindi ka ba naman nagutom?
Hindi ba halata?
Ikaw, ikaw, Kabs.
Kumain na yung siopaw. Ay, grabe naman yan, Kab.
Ah, bless.
Kaunti naman yan.
Wow.
Yung, yung lomi mo, hindi na tuloy, no?
Ah, yeah. <laughs> Dry pala yung lomi. Ah, ano, tawag nan, pansit. Pansit ba yan, kanton?
Sabi ni Kabs Ramil, maglolomi.
Ayan, si Kabsay.
Ano nangyari?
Almusal muna tayo. Ang sarap ng pansit, oh.
Mamaya pag ulan ko, inaiwan yung iba. Hindi nakagano naman. Kumain na kayo. Nandito yung ano. Ay, yung tubig pala. Wait lang. Andito yung soft drinks, oh. Pasensya na, naabala tuloy kayo. Eto, yung soft drinks.
Matagal na namin balak dun eh. Yan.
Kaya,
Di ba, pag-usapan sa water.
lagi din kasi na, na-hospital ko nung September. Tapos, anak ko nung December.
Ah, Kabsay.
Kaya, kumusta ba yun?
Dalawa sila.
Ayan. Kainan, kainan, kainan muna tayo ng pansit. Ayan, <laughs> oh.
Pansit ko naman Bisaya yan.
Tawa ka ngayon, ha?
Ay, Kabs Roderick, tumatago pa siya, oh. Ayaw pa magpa, ayaw pa magpakita ng subo niya, oh.
Tawa ka ngayon, tawa.
Ayan.
Doon ang pwesto mo ah.
Ah.
Sobrang sikip eh, no?
Oh, ganda yung subo ni Kabs Roderick yun, oh.
Marami pa kaya ka.
Dinidali niya, oh. Kala walang nakatingin, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan.
Hospital ka ba? Ate. Oo, pag nakainit tapos ang hirap.
Kain pa!
Ano?
Pwede pa pa
Ikaw?
Ang cute nung ribbon niya sa helmet.
Kaya nga, sabi ko, sabi ko purple.
Sabi ko, bibili nga rin ako. Ay, para pare, para pare-parehas tayo.
Sabi mo, dalawa binili nila eh, dalawa.
Dapat dalawa daw kay sabi Jess Jeff.
Alin? Yung helmet niya? Yung ano?
Kaya pinalagyan ko yung sa kanya para
Yung may ribbon.
Dapat pare-pareho kayo.
Kaya nga.
Para may mainggit.
Iba-ibang kulay naman. Ikaw pink, tas oh, purple sa'yo.
Purple ako.
Ah. Ako, red na lang sa akin.
Mm.
Yellow.
Yellow, ah, di ba? Tama.
Diba?
Hindi nakaabot sa bata, sa Bataan yun eh. Dapat sa Bataan pa yun eh.
Ah, kaya.
Ah.
Nalit ang dating. Pagka uwi ng ano, kinabukasan dumating.
Yung iba naman mga ano.
Eh, picture muna tayo ko do.
Ang ano, pangit ng buhok.
Bye.
Ba't wala tayo picture sa daan?
Meron na.
Kaya nga, di, na, di tayo nagpicture dun sa ano, sa
Bumili tayo sa ano.
Ano, babalik tayo.
Petron.
Balik tayo.
Ulitin na, ulitin.
Ayan, bahay ni Kabsani. Ano.
Ano yan? Airblade.
Motor ni Kabsani yan. Gumagamit yung asawa. Ano na? Anong petsa na?
nineteen. Yun yung bagong, ano kami, di ba?
Alin?
Oo, oh, yun ang nauna yan.
Alin?
Yung jacket.
Kaunahan yan.
Oo, na yan.
Yun? Oo, okay. Mauna yun.
Isin ko na nga lang.
Ayan, umpisa na ng ano nila. Magtatagay-tagay sila.
Hindi ka kasama.
Ayan, hindi ako tatagay.
Ba't sila?
Ayan.
Saan yung buti mo kanina?
Ayan, oh.
Bay! Wow.
Ito oh. Ayan daw.
Doon ka, Dre. Upo ka doon. Hindi ka upo.
Yes, sabihan ko na
Ano sa G C?
Wala, walang hingian. Ayaw niyo magbigay ng cellphone eh.
Nakangiti.
Oh, ano?
Isahan na lang.
Oh, hindi.
Eh. Ano kaya nakita?
Alin?
Andito pa oh!
Ay, ano ba?
Ang hirap pa ng bukas.
Hindi basta-basta bubuka yan. Talagang Pilipina.
Sinusungkit.
Talagang Pilipina.
Hirap pa rin.
Pagkapsulit.
Tagay kayo, aba. Ayan, happy lunchtime. Ito, oh, sarap ng ulam, oh. Ah, kainan, kainan naman muna tayo dito sa Kilakabsani. Thank you sa foods. Ang sarap ng chicken curry. Chicken curry ba ito?
Hindi, chicken manok.
Nakakapagsalita na si Kabs Roderick. Hindi talab na. <laughs> Ah, si Kabs Neil. Ah.
Nasa, nasa mode na po siya.
Sabihin man tayong dalawang malaki ang tiyan.
Huwag kasi tumabi.
Malaki din ang tiyan ko.
May iba naman yun, Gabs. Parang ang sarap itulog.
Pagbusog, no?
Pagpasok!
Oh, pwede ka naman muna matulog eh.
Ay, grabe oh.
Magbas ka pa uwi.
Binibidyo pa oh.
Hindi ah, nag nag ano.
Pero nagbibideo.
Kaya nga.
Maganyan-ganyan na, nabibidyo naman.
Kunyari lang yun, oh.
Ah, alam mo na, yung mga ganyan, pag nakatutok yung camera, maghahay.
Alam na.
Oh.
Nakatutok yung mukha dito, tapos yung camera na sa, sa babae na.
Ah, di ba si Doña Bleselda, oh. Sitting pretty talaga siya, oh. Oh.
Ganda niyang tayo mo dyan, Daya. Wala, wala nang umiinom, oh. Suko.
Basta dito. Punta natin yung ating mga kasamahan dito. Ayan. Kumusta ba ang mga ano, nabusog ba kayo?
Ayos.
Ayos?
Busog na busog. Busog. Kaya nga, yusi-yusi muna. Batunaw.
Ah, pampatunaw.
Oo.
Ikaw, Kabs Roderick, ano ba ang problema natin sa lisensya?
twenty, twenty thirty-two pala yung Oo.
Operation mo?
twenty?
twenty thirty-two.
ten years.
Nagamit ko na, may siyam na taon pa ako.
twenty twenty-two ka kumuha.
Ha?
twenty twenty-two.
Oo, twenty twenty-two.
Pitong taon na lang yan.
Hindi.
thirty-two eh. twenty-five na ngayon. three years na nagamit mo.
Oo. May siyam na taon pa nga ako.
Ano siyam na taon?
Oo.
Ta- Ay, nako.
Ay, hindi.
Balik, eh, balik kita sa grade one eh.
Pitong taon pala, pitong taon. Pitong taon.
<laughs> Sabi,
Ay, sige, tagal-tagal pa nun.
may huli na yan, wala pa.
Wala pa.
Hindi ka driver pag ano, pag hindi ka, pag hindi ka nahuli.
Hindi, na, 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 nahuli, nahuli na ako, kaso ng mga dipos lang.
Oh. Oh, y- y- dapat talaga magpahuli ka. Pag di- totoong driver, nagpapahuli yan.
Dipos, ah. Nadali, nadali na nga ako ng M D A eh.
Ano?
Tayo nga, dito po ako, di pa.
Mabuti na lang kamo, yung humuli sa akin, ay yung humuli, nasa tabi ko yung, yung di ba may, may puntod silang patay doon.
Oh.
Kilala niya agad ako. Sabi niya, bro, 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 saluhin ko yan. Sinalo agad ako eh.
Oh.
Kunwari, oh, kunwari, tinikitan ako eh.
Ano yan, Kabs? Nahuli ka?
Oo, tagal na to eh.
Yan, yan ang driver. Oh, yan, gagayahin mo, Kabs, uh, Roderick. Tunay na driver yan pag may ticket na ganyan. Ano yan? Anong violation?
Estapa.
Wala, hindi ako nag-helmet dito eh.
<laughs>
Ha?
Doon na sa atin to eh.
Ha?
May checkpoint. Doon sa may Mulabe.
Wala. Asa mo labi?
Ay, pulis!
<laughs> Nasim, hindi ka muna tumigil.
Oo. Wala eh, dire-diretso. Puta, liliko ako ng Mulabe. Lumiko ako mal Mulabe. Nandun meron.
Pulis ang...
Dalawa yan, ito isa ko.
Ako nga doon sa Kalayaan eh.
Hindi mo pa, binayaran mo na to.
Hindi ako nag-helmet. Kalayaan na nyo sa may City Hall ng Q C.
Hindi pa. Kailan yan?
Puta na, U-turn ako.
Nung isang taon pa. Ay, putay na pag na...
Nakita ko doon sa may Shell, eh, may checkpoint.
Ay, matagal ka pa magre-renew. Pag nag-renew ka, lalabas pa rin ang kaso ng mo dyan.
Puta na. Ay, pagka U-turn kong gano'n eh, diretso rin ulit ang ikot ko.
Lalabas pa rin yan.
<laughs> Balik.
Meron kang...
Ano to eh?
Wala.
Ah, motor lane, ah, bike lane.
Buti meron lusutan doon ng dalaw na tao.
Ah, dumaan ka sa mga daanan ng motor, ng
Ayun.
Bumadali ako.
bisikleta.
Hanap ako ng pasikot-sikot ah, para makalabas doon sa Kalayaan namin.
Pag nag-renew ka niya sa pagkatapos mo, ma-expire ito, Mga ganyan.
Baka wala, baka ma- wala na yun.
Ay, hindi.
Hindi, ibig sabihin, baka hindi na-implement ng ganun.
<clears throat>
Nasa, naka-record pa rin yan.
Karecord yan.
Sa anak ko nga eh. Sabi mo,
Kailan niya, kailan, ilang days niya? May ano yan eh.
one year na raw.
Wala, walang ano, walang tubo.
Baka mamaya pum- pumapatong na.
Wala, walang tubo.
Magtaka ka puta. <laughs> Ano ba yan?
Hindi ka lang makaka-renew. Hanggat hindi mo yan inaayos. Hindi na,
Dati nga Kabs, ano eh.
Hindi mo yan.
hindi mo, hindi na, hindi mo nababayaran sa online yan. Doon ka na mismo sa, kung,
Baka sa L T O. Sa, Hmm, baka mamaya seminar kayo, bakit hindi mo?
Hindi makikita yan pag sa ano. Pag di mo na ano
Hmm.
Seminar na nga ako dito sa ano, eh, hindi. May tatlong huli ako noon eh. Ita eh, hindi ko alam na hinuli. Hindi, hindi ba, hindi.
Meron niya ngayon, C C T V na lang eh. Pag nakakuha ka, May, dada, dad, may dadala na lang sa sulat sa'yo eh.
Wala, eh, ano yun? Wala, eh, pinigil.
Tinigil yun?
Oo, oh, pinigil.
Parobis, gano'n nangyari Parobis eh.
Pero doon sa amin, driver doon sa amin, ang daming may ganyan na violation sa C C T V pinapadala. Ngay- wala na ngayon.
Wala na yun. Cancel ng ano yun, ng Supreme Court.
Ah.
Dami ng petition. Kasi yung mamahal, hindi pare-pareho yung ano eh.
Ayan, uh, kami magpapaalam na kila Kabsani.
Salamat sa may bahay at sa, at sa mga tumulong.
Kapatid. Ayan. Thank you, ah.
Yes.
Kabs,
Salamat sa lahat ng tumulong.
Sa lahat po ng
Dito lang kami. Tumulong, tumulong. Tumulong lang ano.
Kabs, magaling ka.
Nag-vlog pala yun?
Mm-mm. Nag-vlog.
Kabs. Salamat. Galing ka ha, palakas ka ha.
Mm-mm. Ano lang? Wala lang. Ay, alam ko pa pa yung amoy
Kabs. Ay, punta na po. Ay, kala ko yung taga rito rin na rin. Ay, hindi ba? Kabs, thank you, thank you, thank you ha. Thank you.
Kain kaya muna kayo.
Bugas ka.
Maghugas muna ng plato.
Wala na kami dyan. Wala na hugasin kasi ano yan eh.
Amoy.
Mga ano.
Mabango yun.
Thank you.
Thank you. Paras lang yan eh.
Wala kayong naiwanan na yung mga naka-charge.
Hindi, marami, marami kami. Oo, hindi, wala pa, puro katuwaan lang to eh. Marami kami naiwan, Kabs, mga hugasan. Mga, hindi, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na, wag na, wag na. Wag, nako. Ba't ba sa akin pa ibibigay? Wag na. Bawalin natin yan sa, ano, swimming.
Magdadala nga kami.
Ha?
Meron doon sa lakad.
Maraming bigas yan.
Nako. Wag na.
Hindi, baka may charity kayo mapupunta. Hindi, pamigay nyo na yun.
O di, sa inyo na to.
Kamali pa ako ng kuha ng medyas, butas pa.
Ano daw?
Okay lang yan. Hindi naman makikita yung Kabs kung sinuot mo eh.
Ayan na.